Fluted panel natin. Tapos, meron tayong clip para sa fluted panel, no? Tsaka black screw tsaka torx yung ginagamit natin. Mga boss, lumakas yung ulan, no? Tsaka yung hangin. Pagkatapos natin mga nanghalian. Ayan. Kanina, ganda ng panahon ngayon. Magandang umaga po mga boss. Yan, may tubig na naman yung Plaza Masantol. Makulimlim, maambon. Baka lalaki na naman yung tubig dito mga boss. Yan o, high tide. Pag high tide, ganyan yung lugar dito sa Masantol. Ayan, papunta po tayo sa San Gabriel Project. Ito yung dinadaanan natin sa Plaza Masantol. Ayan o, may tubig na naman. Pag high tide, tapos uulan, ayun. Ay, dito medyo malalim. Ayan, laki ang tubig na naman. Ayan mga boss, nasa San Gabriel Project na po tayo.
Ayan, good morning. Gandang umaga. Makulimlim. Pero yung tubig, di na ganong lumalaki dito. Kaya wala na tayong problema sa tubig rito. Basta wag lang babagyo at yung abagat. Diretso na yung pagtatrabaho natin. Ayan mga boss, yung mga glass door natin. Ito, andito na. Tsaka yung ating fluted panel para dito. Dito sa TV console. Ayan, na semi-gloss ng Boysen. Na first coating na to, tsaka itong ano, itong ating TV console na QDE enamel. Kaya tutuyo na to, pwede na natin install yung ating fluted panel. Install na natin dyan. Tapos nung pagka na-install yan, dun na ipa-final paint yung wall at saka itong ano, TV console. Tapos yung mga takip niya ito, nailagay na natin. Ayan o. Yung hydraulic. Tapos pwede na natin tanggalin yan para mapintura na yan mga boss. Fluted panel natin. Tapos meron tayong clip para sa fluted panel, oh. Tsaka black screw tsaka tox yung ginagamit natin. Tapos yung ano, yung no more nail gagamitin din natin dito. May mga takip dito sa master bedroom, mga closet. Ayan. Minamasil yan ha. Tsaka to. Yung dito sa isa, sa master bedroom na closet, ito yung nakahang dun sa side doon. Ito naka-final na po yan, pwede na natin install yan. Ito. Yung ating last door dito sa master bedroom, ayan mga boss. Pwede na natin din install yan. Ito si Robin Hood, Robin Gold. Ayan.
Shout out!
<laughs> Final paint na yan, ano Robin Gold?
Oh.
Final paint na.
Final plate na.
Ayan. Light gray. Ang napiling kulay ni Nanay Mosa yung mga anak niya. Ayan, shoutout sa mga anak ni Nanay Mosa. Ayan, malinis. Ito, pwede natin install dito yung mga takip yun dun sa lababo. Ilagay dito. Pero yung dito ay yung pa minamasilya pa. Ito, dito yung TV. Tapos naglagay tayo ng ano, floating shelves dito. Patungan ng remote or pwede siyang mag-charge ng cellphone na yan. Dinagdagan ko siya ng ano, ng outlet dito. Naglagay tayo pa ng isa dito. Para maraming outlet. Ah, doon, meron pa siya doon. QDE ng Boysen, mga boss, yung gamit natin na pang final paint sa mga closet.
Ayan. Ito na natin yan. Tsaka yung sa ano, yung sa TV console na fluted panel. Yung CR ito, naka final paint na rin po yan, nakamasilya na, kaya pwede na natin nilatag yung mga tiles natin dito. Ayan. Nakabili na rin po tayo ng tiles. Ito, ayan ay mga tiles natin sa flooring. Tapos yung water closet natin, nakabili na rin po na tayo kay RB Ramos. Ito yung water closet natin. One piece po. Ayan ah. Yung dati, 2 piece yung nakalagay. Pero ngayon, maganda na. Ayan, nilalagay natin sa CR ni Nanay Mosa. One piece. Malaki po yan kaysa sa dati. Mas malaki to. Mas maganda. Ito, gagawin muna natin ano, bodega. Itong isang kwarto, tapusin muna natin yun dito. Bago tayo gumawa doon. So yan mga boss, pwede natin install yung ano, yung fluted panel dito sa TV console. So ayan mga boss. Ito, napulo natin yung fluted panel. Tapos gumamit tayo ng ano, ng no more nails, boys Bostik. Ayan, yung pinakadulo, lalagyan natin ng ano, no more nail dito. Tapos yung kanyang ano, pinaka bracket niya, ayan no. Dito, bali dalawa. Gumamit na tayo ng torx at saka yung black screw. Ito, black screw na lang at saka ito. Pero pwede rin yung ano, yung blind rivets. Rivets yung gagamitin. Pero tayo, marami naman tayo sobrang mga torx at saka black screw. Kaya black screw lang po yung ginamit natin dito. Tapos ibabarinahin po yung ano, yung wall. Yan, tapos yung fluted panel natin, bali magiging ano siya, tatlo. 96 cm yung pong haba niyan. Bali tatlo magagawa yung isang ano, yung isang PVC panel. Nasa 500 isa niyan. Ayan na. Yan, pwede natin install mga boss. Tapos yung mga pin lights, ito, nailagay ko na. Dalawa, mga pin lights yan. Pero hindi pa gumagana yan kasi yung mga breaker natin hindi ko pa na-install. Inabang ko muna yung mga pin lights dito. Okay?
Ganda na mga boss. Ayan na. Fluted panel. Tapos meron siyang ano doon, yung pinaka-outlet niya para sa TV. Tapos yung antenna ito. Ito na lang yung ano yan, yung kanyang takip ang tatanggalin, tapos pipinturahan ni Robin Gold. Ito, mga pin lights. Baka sa next day, pwede na tayong ano yan, lagay yung mga switch para gumana na yung mga pin lights, mga ilaw dito. Ayan, mga pin lights. Tapos ito, meron din yan. Meron siyang ano dito, call light dito. Ayan. Ayan, TV console natin. Malapit na rin matapos. Ayan, tapos paalis na mga boss, kaya muna po tayo.
Ay, tanghali na mga boss. Kain muna po tayo.
Kababalaghan nangyayari totoo na ito pala ay pag-aari patay na.
Ayan yung niluto ni Madam Dina, oh. Sinigang na baboy. Tapos meron pa tayong ano, meron pa tayong dessert.
Try na try nyo na ba yung makabili kayo ng gamit? Kasi meron yung ibang gamit, sabi nga nila, di ba, may emotional imprint o merong attachment, parang minsan
Ubas at saka mansanas, ah. Robin, pinatataba tayo ni Dina <laughs> sa ulam natin.
ginamit niya.
Ayun, meron tayong mainit na kanin. Ayan, oh, sarap.
Hindi natin maiiwasan na sa ukay-ukay, hindi natin alam kung saan galing yung mga yun.
Sarap ng ulam natin.
Yung iba donasyon, yung iba malay mo ginamit mo, eh, damit pala ng isang taong yumao na.
Maraming maraming salamat sa kay Nanay Mosa sa libreng tanghalian ngayon, Sabado ngayon. Dalawa lang kami. Next week siguro marami tayo na <laughs> Saka si ano, si Bartolome.
Pasok na si Master. Bartolome.
Meron pa tayong sili, oh, tsaka patis. Ay. Sarap. Kain po tayo, mga boss. Ah, mga boss. Lumakas yung ulan, no? Tsaka yung hangin. Pakatapos natin mga nanghalian. Ayan. Kanina. Ganda ng panahon ngayon. Ah. Lalagay naman yung tubig niya, mga boss. Tapos, dito. Ayan, final paint na po yan. Yung sa mga closet tsaka yung wall. Buti na lang, may bubong na yung ginagawa natin kahit na may malakas ng ulan. Ayan. Ayan, masilya. Bali, dalawang pahid ng masilya, mga boss. Yung dating mga takip yan. Sayang naman kung hindi natin gagamitin. Medyo okay pa. <clears throat> Maganda pa yung mga plyboard ng dati. Pag napintura ng ano yan, final, parang bago yan mga boss. Tapos yung pinto natin, ito. Last door, sa main door, ayan. Plywood lang po to. Yan ang sa ano natin. Sa kontrata natin, plywood lang yung nakadesign. Yan, flush door. Tapos yung bisaga niya, apat. Stainless na bearing type. Yung nilagay natin, apat yan mga boss.
Ano lang, doorknob. Siguro next day na lang, sa Monday na lang. Sabado ngayon mga boss. Pauwi na yung mga tropa. Ito yung pinaka-final natin. Ayan o, ganda. Parang bago. Dati pong mga plyboard dyan, mga takip ng ating closet. Yan, minasilya. Tapos, pininturaan ulit. Ayan. Ande na lang ang kulang dyan mga boss. Tapos ito, final paint na rin to. Yung mga takip na lang ilalagay natin. Tapos meron siyang ano dito, yung sabitan ng ano, ng hanger. Aluminum ilalagay natin. Tsaka yung kanyang ano, drawer. Ito, final coat na rin to. Yung ating shelves para dito sa TV. Mga boss, wala nang ulan na yun. Oh. Tahimik na. Tsaka hangin. Kanina lakas. Ayan po yung master bedroom. Tapos yung wall, okay na rin to. Naka tatlong apply po tayo ng ano, semi-gloss ng Boysen para makinis. Yan o. Walang ano. Malinis na makinis. Ito na lang, tsaka yung amba. Itong kanyang flush door. Tapos pagka natapos yan, pwede na tayong mag-install ng mga ilaw tsaka yung mga outlet switch. Tsaka yung aircon, pwede na rin lagay yan yung window type na aircon. Next day, ito naman lalagay natin. Tsaka yung ano, yung flooring dito sa CR. Pwede na rin tapusin yan, nandiyan na yung mga tiles. Ito yung TV console natin mga boss. Ayan. Pwede na rin i-final paint yan. Nakalagay na yung mga fluted panel. Ito, final paint na rin yan. Tsaka yung mga takip niya. Okay na. Unti-unti. Sa finishing, itong San Gabriel Project kay Nanay Mosa mga boss. Tapos pagpasok ni Master, pwede na rin gawin yung ano, hanging cabinet. Tsaka yung tiles dito. Meron pang tiles po ito. 40 by 40 na lang yung binili natin dito tiles. Hanggang dito lang. Yung pinaka tiles natin hanggang dito lang mga boss. Ito topping na lang na ano, flooring, semento tsaka buhangin. Ito. Ito lang ang may tiles. Ayan. Yan mga boss, yung update natin dito sa San Gabriel Project. Finishing kay Nanay Mosa. Ayan. Maraming salamat po. God bless po. Ingat.